Yo, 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 good morning mga kapinboy. Pang umaga tayo, alas 8 ang pasok. At ayan, nasa 7, ano na, 7:18 ang oras ngayon. Ang daan ng bus ay 7:24. So nakahanda na yung aking card. Ayun ang aking card. Tatawid na ako dito. Hintayin ko lang yung mga sasakyan para mabilis. Ayan. Yun, tawid na. Lagi tayong pang umaga sa trabaho ngayon. 8 to 4. 8 to 4:30. 30 minutes break. Kaya ayun, maaga rin ang uwi. Ayos, sakto. Pabibilis-bilisan ko lang. At minsan eh, nasa likod ko na yung bus. Hindi yun humihinto. Dire-diretso kapag hindi mo pinara talaga. Mag-iisang buwan na ako. Isang buwan na ako dito sa trabaho ko. So marami pa ring adjustment. Kaya bihira lang tayo makapag-upload. Bihira lang tayo makapag-vlog. Marami pang ginagawa, marami pang pinag-aaralan, binabasa. So meron pa din, di pa rin natatapos. Kaya ayun, pero pipilitin ko na makagawa kahit na pipilitin ko na makapag-vlog kahit na medyo busy tayo. So alright mga kapinboy, nandito na tayo sa bus stop. Ayan. So good morning sa inyo. Medyo malamig ngayon kaya naka-jacket ako. Ayan. Kahapon nagpunta ako sa kagabi. Kahapon nagpunta kami ni Kuya, yung kasama ko sa bahay, si Kuya Anyel. Nagpunta kami dun sa park, sa Mount Fort Park. At talaga namang napakalamig, alas 7 ng gabi. Maliwanag pa pero napakalamig. Ngayon malamig pa rin. Pero yung mga nakaraang linggo, nakaraang araw, napakainit. Dahil summer nga dito ngayon, dito sa New Zealand. Ayan. Time check tayo. 7:24 na. Ayan, malapit na yung bus. Maya maya lang nandyan na yun. Antayin-antayin lang natin.
Check natin sa application. Check natin kung saan ang banda yung bus. Wala. Hindi ko pa maano. Mukhang mahina yung data ko. Saan ba yung data natin? Mahina yung data. Wala pa. 7:26 ng umaga. Antay-antayin ko lang dito sa labas. Baka andyan, darating na. Maganda ang panahon ngayon. Hindi kagaya nung nakaraang araw, eh, makulimlim tsaka umaambon. Saan yung bus?
Mukhang nakadaan na yata ah. 7:24 ang daan dapat nun eh, kaso 7:24 dapat ang daan nun eh. Eh, nandito ako, wala pang 7:24. Hindi kaya maaga umalis siya. Minsan maaga umaalis kasi eh. Check natin. Ah, hindi. Ito pala. Paparating pa lang pala. 2 stops na lang siya. Paparating na pala siya. May dalawang stops pa na dadaanan. Alright. So, dito na ako. Akala ko nakakaalis na. Kaya pala hindi makita sa application dahil malapit na rito sa bus stop dito. Ayan. So, ayan. Paparating na. Dalawang stops na lang eh. Andito na yon. Maaliwalas ngayon ah. Maganda yung panahon ngayon. Maaraw. Sa totoo lang, nag-a-adjust pa ako dun sa trabaho ko kasi bagong ano ko yan eh. Kumbaga bago sa akin yung mga ganyang trabaho, yung electronics, mga electronics talaga, more on electronics tsaka mga arcade. Ayun. Bago sa akin yan kasi mahabang panahon din ako kasi nagtatrabaho sa bulingan na puro mga makina, mga mechanical talaga yon. Eh ngayon, ang laki ng adjustment ko kasi puro electronics. Although meron tayong konting alam, pero napaka-basic ng aking alam sa electronics. So ayun, mabuti meron tayong mga trainer na mababait na mga Pinoy na willing silang magturo. Ayun, nagpapaturo talaga ako. Lagi ako nagtatanong sa kanila ng mga problema. Ayan, ito na yung bus. Ayan, alright. Bus 361, nandito na mga kapinboy. Sakay na tayo papuntang Manukau Bus Station. Ay, nandito na tayo sa bus. Sakay na tayo.
Te Hura Palmer's mā te huarahi o Weymouth.
Palmer's Road, Weymouth Road.
Kala ko nakadaan na eh. Kinabahan ako dun. Alright. Oh, nandito na naman tayo sa Clendon Runabout. Ayan.
Ayan o. Clendon Roundabout. Clendon Pack and Save. Ito naman dito. Clendon Pack and Save tsaka yung warehouse.
Te Huarahi o Barney's Farm.
Barney's Farm Road.
Yun, biyahe na bago mag alas 8. Dating ko ng MIT, mga 7:45. Kaya yun, may 15 minutes pa tayo. Eh, 5 minutes lang naman yung lakad hanggang trabaho. Mula MIT, kaya okay okay. Alright, so ayan, biyahe na.
Manukau Station.
Yun, nandito na tayo sa MIT. Kabababa lang natin ng bus. At dadaan na naman tayo sa Hayman Park. <laughs> Ayun oh, Hayman Park. Right. Yun, nandito na tayo sa bus stop. Nag-aabang ako ng bus 361. Naayos ko lang yung bag ko. Naayos ko lang yung bag ko. Pwesto ako dito. Wala pa naman yung bus.
Ay, may sarado yung zipper. Alright. Ayan yung bus stop. Ayan. Tapat ng Hayman Park. Alas 4 lang dapat ang uwi ko pero inabot na kami ng hapon kasi ang dami namin ginawa, ang dami namin nag-troubleshoot pa kami ng mga sirang mga electronic board, yung mga PCB. <clears throat> Yung mga PCB. Ayun, ayos na. Ay, ito na yung bus. Nandito na. Sakto. Ayun, oh. Ah, ang daming pasahero. Alright, nandito na ako sa bus. Papuntang Manurewa. Alright, biyahe na. Makikipagkita sana si Ginald kaso ay, pagod na ako eh. Galing akong trabaho. Message ko na lang siya na hindi ako makakasama dahil pagod na sa trabaho. Sarap na magpahinga. Alright, kita-kits sa bahay. Napakainit. Napakainit. Alas 6 na ng gabi. Grabe. Card ko. 25 minutes biyahe papuntang Manurewa. Papuntang bahay. Marami kaming ginawa sa trabaho. Ang dami namin ginawa. Bukas ulit. May bisita kasi sa Lunes. Yung pinaka-boss namin eh dadalaw sa venue namin. Kaya marami kami inaayos, pinaghahandaan. Inaayos namin lahat ng sira. Yung pwedeng palitan, yung mga hindi gumagana mga machine, eh pinapagana namin. Alright, biyahe na. Pababa na tayo.
Thank you. Yo, nandito na tayo sa Weymouth Road. Tapos na naman ang isang araw. Makakapahinga na tayo. Marami kaming ginawa kanina. Makakapahinga na, dinaantok ako. Sarap matulog. 6:30 ng gabi mga kapinboy. Ayan, papunta na akong bahay. At nandito na ako sa Manurewa. Sakit sa balat ng init. Mainit. Ayun oh, nandito na tayo sa bahay. Natatanaw ko na ang mahabang mga kawayan. Ayan. <laughs> Ito ang aming lugar dito sa Manurewa. Yan, dito kahoy, yung pader, ito manyero. At meron kaming mga puno-puno dyan sa gilid at kawayan. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Salamat po sa suporta ng aking YouTube channel. Thank you po.